Welcome sa Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Ang mga Filipino celebrities na sina DonnyPangilinan at BelleMariano, na pinagsama-samang kilala bilang DonBelle, ay muling nagpasiklab ng mga espekulasyon sa pakikipag-date matapos makitang nakasuot ng katugmang Cartier bracelets. Ang rumored couple ay naging paborito ng fan, na may mga taga-suporta na mahigpit na sinusubaybayan ang kanilang mga pakikipag-ugnayan sa loob at labas ng screen. Bagamat hindi pa malinaw na kinumpirma nina Donny at Belle ang kanilang relasyon, ang kanilang hindi maikakaila na chemistry at shared moments ay patuloy na nagpasigla sa paniniwalang sila ay higit pa sa magkaibigan. Isang kamakailang video na tumatalakay sa kanilang relasyon ang nagbigay pansin sa kanilang magkatulad na mga pulseras ng Cartier, isang accessory na matagal nang naugnay sa pag-ibig at pangako. Ang mga luxury brand tulad ng Cartier ay madalas na ibinebenta ang mga pirasong ito bilang mga simbolo ng debosyon, ay ginagawang bihira para sa mga individual na bilhin ang mga ito nang walang mas malalim na sentimental na halaga. Binigyang diin ng host ng video na ang mga bracelet na ito ay karaniwang isinusuot ng mga mag-asawa, na lalong nagpapalakas ng mga haka-haka tungkol sa romantikong paglahok ni DonBelle. Ang higit na nakapagpa-interes sa detalyeng ito ay ang kapatid ni Donny na si Ella Pangilinan, at ang kanyang asawang si Enrique, ay nagmamay-ari din ng katulad ng mga pulseras ng Cartier. Ang parallel na ito sa pagitan ng dalawang mag-asawa ay humantong sa maraming mga tagahanga upang maniwala na ang magkatugmang alahas nina Donny at Belle ay hindi lamang isang pagkakataon, kundi isang makabuluhang kilos na sumisimbolo sa kanilang malapit na pagsasama. Sa sandaling lumabas ang video, nagpahayag ang mga netizen sa social media upang ipahayag ang kanilang pananabik. Mabilis na nagtrend ang mga hashtag na naugnay sa DonBelle, kung saan sinusuri ng mga tagahanga ang kanilang mga kamakailang pampublikong pagpapakita at pakikipag-ugnayan. Itinuro ng maraming taga-suporta na ang mag-asawa ay palaging pribado tungkol sa kanilang mga personal na buhay, ginagawang mas makabuluhan ang magkatugmang alahas na ito. Isinulat ng isang user ng Twitter, "Matching Cartier bracelets? That's basically a silent confirmation. DonBelle is real." Dagdag ng isa pang fan, "Hindi namin kailangan ng mga salita, pinatunayan lang ng dalawang ito na magkasama sila sa kanilang mga aksyon." Sa kabila ng napakaraming haka-haka, kapwa nanatiling tikom sina Donny at Belle tungkol sa tunay na kahulugan sa likod ng kanilang mga pulseras. Ang ilan ay naniniwala na ang mag-asawa ay sadyang pinananatiling pribado ang mga bagay upang maprotektahan ang kanilang relasyon mula sa mata ng publiko. Ang hindi maikakailang chemistry nina Donny at Belle ay unang nakakuha ng puso ng mga tagahanga sa kanilang mga hit na proyekto na magkasama, na humantong sa isang napakalaking fanbase na patuloy na nag-ugat sa kanilang pagmamahalan. Ang kanilang pagiging malapit sa labas ng screen ay nagpasigla lamang sa paniniwala na ang kanilang koneksyon ay lumampas sa kanilang propesyonal na pakikipagsosyo.
Sa paglipas ng mga taon, nakita silang naglalakbay na magkasama, nagdiriwang ng mga milestone, at sumusuporta sa mga karera ng isa't isa, na nagdaragdag ng higit na bigat sa patuloy na haka-haka. Habang hindi pa kinukumpirma ng dalawang celebrity ang kanilang status, ang kanilang shared moments at subtle gestures ay patuloy na nagkukuwento ng sarili nilang love story. Opisyal man na ipahayag nina Donny at Belle ang kanilang relasyon o hindi, isang bagay ang malinaw: ang mga tagahanga ng DonBelle ay palaging nanonood, naghihintay, at naniniwala sa posibilidad ng pag-ibig sa pagitan ng kanilang paboritong duo. Sa ngayon, ang katugmang mga pulseras ng Cartier ay nananatiling isang simbolo na bukas sa interpretasyon, ngunit sa kanilang mga tapak na taga-suporta, maaaring ito lang ang patunay na hinihintay nila.